Hello guys! So, ang topic natin for today, eto. Mga sinasabi mo, mga pananalita mo sa lalaki para magtulak sa kanya, para maging intimate kayo. Or sigurado na kapag ito ang mga sinasabi mo sa kanya, ay hahantong at hahantong kayo sa action or S. So, kung gusto mong malaman ang mga ito, panoorin mo ito. So, huwag na tayong magpaligoy-ligoy. Number 7, gawin mo na ang gusto mong gawin sa akin. Uy! Oh, grabe, no? Parang ang gustong ipahiwatig ng babae ay bahala ka na sa akin. Gawin mo na ang gusto mo. Uy! Pero talagang trigger yan sa isang lalaki sa usaping ganyan, okay? Kapag ganyan ang mensahe mo sa kanya, nako, sigurado na yan na ay nagmamadali. Talagang yan ay gigil na gigil na dahil sa mga natanggap niyang mensahe galing sa iyo. Ibig sabihin ay ipinapaubaya mo na ang sarili mo doon sa lalaki. Kung ano man yung gawin niya sa iyo, ay bahala na siya. Pero ang ibig talagang sabihin niyan ay gawin mo na, angkinin mo na ako, kunin mo na ako, gawin mo na yung dapat na gawin ng isang lalaki sa kanyang babaeng sinisinta. Number 7. Number 6, ito yung pwede bang ikaw ang magiging unan ko? Or ito yung can you be my pillow? Oh, famous na linyahan yan previously. Kung kayo ay updated sa mga chika-chika, sigurado na narinig nyo ang statement na yan. Okay? Famous yan ngayon, trending, yung can you be my pillow? Wow, grabe. Pero alam nyo, kapag yan ang sinabi mo sa isang lalaki, nako, alam na ang ibig mangyari. Yon na yung pupuntahan ka niya, tatabihan ka niya, at may mangyayari sa inyo, di ba? Kasi nagpapahiwatig yan na namimiss mo yung lalaki. Nagpapahiwatig yan na gusto mo siyang makasama, gusto mo siyang makatabi, gusto mo na may mangyari sa inyong dalawa. Yan ang ibig sabihin ng ganyang, can you be my pillow? Oh, grabe. Tiyak na pupuntahan ka niyan. May mangyayari sa inyong dalawa, promise. Number 6.
Number 5, eto yung namimiss ko na ang mga halik at yakap mo. Sana nandito ka. Uy, grabe. <laughs> Direct to the point na rin ito, di ba? Wala nang paligoy-ligoy. Oh. Alam niyo, kapag yan ang sinabi mo sa isang lalaki, maliwanag pa sa sikat ng araw na naiintindihan na agad ng lalaki ang mga gusto mong ipahiwatig, di ba? Ang linaw-linaw, hindi na kailangan i-interpret, di ba? So, kapag ganyang mensahe ang natanggap ng isang lalaki, sigurado na yan na ay nagiging lalaking lalaki. Lumalabas na ang kanyang pagiging matun, ang kanyang pagiging brusko, okay? At sigurado na kahit malayo yan, ay pupuntahan at pupuntahan ka niya. Kasi activated na yung pakiramdam ng lalaki na yan, okay? Alam nyo, parang aso yan eh. Kahit malayong malayo yung babae na kanyang pinupuntahan, kapag naamoy niya yung scent ng babae na yon, ay pupuntahan at pupuntahan niya yon. Ganon din sa lalaki. Sigurado na yan ay nagmamadaling pumunta sa iyo. Number 5. Number 4, ito yung gusto kong anakan mo ako or literal na anakan mo ako. Oh, kapag ang ganyang uri ng pananalita ang binitawan mo sa isang lalaki, sigurado na yan ay na-activate na yung kanyang pakiramdam. Hindi na yan magsasayang ng oras. Pupuntahan ka niya, ibibigay niya ang iyong kahilingan. So, kapag ganyan ang sinabi mo, direct to the point na yan, di ba? Wala nang paligoy-ligoy. Doon pa lang sa pananalita na yon, intyendes na ang ibig mong mangyari. Okay? Kaya kapag yan ang na-receive or nakuhang mensahe ng lalaki sa iyo, alam na rin ang kanyang gagawin. Talagang ang ending niyan is kayong dalawa ay talagang ibinubuhos nyo, ipinaparanas ninyong dalawa sa isa't isa ang tamis ng pagmamahalan ninyo. Okay? So, ayan po ang number 4. Number 3, ang lamig ng gabi, sana nandito ka sa tabi ko. Oo, grabe. Ang mga ganyang mga binibigay mong mensahe sa isang lalaki, nako, sigurado na biglang mabubuhay ang ugat-ugat, ang dugo na nanalalaytay sa katawan ng lalaki ay biglang gaganyan yan. Maa-activate yan. Biglang lalabas yung turbo sa kanyang katawan. At yan ay magiging handa sa isang labanan. Okay? Kaya ladies, kapag magkarelasyon naman kayo, Sabihin mo na yung mga bagay na yan. Isang technique yan na pwede mong sabihin sa karelasyon mo at pupuntahan ka na niyan. Hindi na yan magsasayang ng oras at mangyayari ang pagkakataon na kayong dalawa ay nag-e-enjoy. Ninanamnam niyo ang pagmamahalan ninyong dalawa. Sabihin mo at sigurado na kapag yan ang nakuhang mensahe ng lalaki, hinding-hindi niya yan palalampasin. Number 3. Number 2, gusto kitang makasama mamayang gabi. Grabe ano? Pero alam nyo na kapag ganyan ang binitawan mong salita sa isang lalaki, wala na yang maraming palaisipan para sa kanya. Automatic na na nagets na niya yung ibig mong tukuyin. Siyempre, sinasabi mo yan dahil gusto mo rin siyang makasama. Gusto mong may mangyari sa inyong dalawa. Kaya kapag nagkakaunawaan na kayo ng isang lalaki at gusto mo na siyang makasama, sabihin mo, bitawan mo ang mga ganyang pananalita at sigurado doon at doon na kayo patungo. Kaya ladies, huwag na rin kayong magpaligoy-ligoy. Kung talagang nagkakagustuhan na kayong dalawa, go! Huwag niyo nang pahirapan ang sarili niyo. Huwag niyo nang patagalin. Pero syempre, andyan pa rin yung pag-iingat. Andyan pa rin yung dapat ay nagiging responsible kayo sa mga ginagawa niyo at sa mga magiging outcome ng ginagawa ninyo. Okay? Number 2. So, number 1, ito, yung miss na kita. Miss na miss na kita. Oo. Alam nyo, kapag yan ang sinabi mo sa isang lalaki, sa chat man yan, sa video call, or personally, sigurado na iba ang dating niyan sa lalaki. Alam naman natin, tayong lahat, kapag tayo ay sinabihan ng ating karelasyon ng isang babae or lalaki, ang ibig sabihin niyan sa atin ay yung namimiss ka niyang kasama, namimiss ka niyang makatabi, namimiss ka niyang mayakap, at namimiss niya yung action. Okay? So, kapag yan ang sinabi mo sa isang lalaki, sigurado na ang pagkaintindi niya sa ganyan ay yung hahantong at hahantong kayo sa kayong dalawa na lang ang magkatabi sa isang pribadong lugar. So ladies, kung gusto mong makasama sa pribadong lugar ang lalaki, yan ang sabihin mo at sigurado na doon kayo papunta.
So, ayan lang ang ilan sa napakaraming halimbawa ng mga pananalita ng mga pwede mong sabihin para maengganyo mo ang lalaki na may mangyari sa inyong dalawa. So, sana ay nagustuhan niyo ang ating topic for today. Next story time. Don't forget to subscribe.